What's up, madlang people? Ako nga pala si Luis. You guys can call me Louie. Um, pero para sa Caela, kahit baby na lang.
Oh!
At ako nga pala ang basketballista, ang sweet boy ng Quezon City.
Wow. Tara nung hair niya, no? Itong parang pinadilaan sa baka. No? <laughs> Nakaganon, nakaganon talaga dito.
Style yan!
Oo.
Oo.
Ano yung mga bagets ngayon talaga mahilig
Style po yan, style.
Yes.
mag-style ng hair.
Ano bang tawag dyan? Ano bang tawag dyan sa style na yan?
Sa, sa ganyang buhok.
Um, ginulo ko lang po ito eh. <laughs>
Pero yung mga bagets ngayon talaga, mag, ano sila, very expressive sa hair pa, sa
Yeah.
Oo.
hair uh, mismo, di ba?
May iba pinapakulot pa.
Opo.
Mga ganun.
Correct. Mula sapatos hanggang sa ulo, very expressive sila.
Correct.
Mapor.
Malayang malaya. Hindi kayo nahihiya no, na magpostura, mag
Opo. Siguro po, ano, uh, confidence lang po namin sa
Yes.
Yun. Tsaka madaling ayusin, no?
Very good.
Gaganin mo lang.
Luis, no? Luis.
Luis.
Louie po.
Louis.
Louie, pero para kay Caela, baby na lang
Louis.
No, may S.
daw.
Silent S.
Parang Louis Vuitton.
Louis.
Yes, Louis pala.
Yes.
Oo, oh, Louis. Saan ka nagba-basketball? Sa kalye, sa ka, ano, eskwelahan?
Um, hindi po. Uh, bale nung high school po, uh, sa La Salle, naglaro po ako sa U A A P. And then
Oh.
Oh.
college, nag, uh, Mapua po ako. Uh, pero hindi po ako nakapag-college basketball eh. Ta- Tapos, nag-pandemic po, ayun po, uh, nag, ano na po ako, nag-pro na po ako.
Sino mga kasabay mo ron sa La Salle?
Um, hindi po, N B L.
Nag-pro sa P B A?
A N B L.
B L, M B L.
N B L, National Book LOL.
Na <laughs> National Basketball League.
Yeah, M B L.
National Book LOL.
Na ano, no? National Book.
National Book LOL.
Books.
Yun doon natin, nandun ba naglaro si Ronnie ngayon? Yung M B L yun? O M P B L yun?
M P B L po ata
M P B L siya eh.
M P B L si Ronnie.
yun eh. Opo.
Ah.
Laguna.
<laughs> Kasama ni ano?
Pag ito ay narating mo. You know?
Kay Vice Gel siya nag-ano.
Oo. La- oo, Laguna si ano, si, tag dito?
Mm,
Ronnie.
Si Ronnie.
Ronnie.
Kasama niya si ano?
Sila Kuya Marc Pingris po ata nandun.
Yeah, si Marc
Yun, oh,
Yeah.
Pingris.
Martin Rees. Uh, alam niyo.
Ayan. Tapos, okay. I-describe mo na ba ng sarili mo kay Caela? Pogi ba si Louie? Iniisip yan ni Caela. Pogi kaya si Louie?
Yon.
Ah, naniniwala po ako na ah, ang itsura po, ah, pang-unang ano lang po yan.
Pogi ba si Louie?
Ano ba? Yes!
Siyem- Siyempre naman po, siyempre po.
Sarap.
Siyempre, siyempre.
Akala ko po kasi just...
Alam mo yung, yung may mga pagkakataon talaga hindi natin sinasagot, dinedefend na lang natin.
Uh, tsaka bago niya sagutin, napalunok muna eh.
Ah, ah.
Oo.
Pogi. Ini, kasi iniisip natin yan, di ba plano pag ano, pogi kaya yun?
Oo.
Siyempre naman po.
Oo po.
Yan, yan.
Maporma ba si Louie?
Siyempre, siyempre po.
Siyempre, siyempre. So, mabait daw kaya si Louie? Iniisip ni Caela yun. Mabait kaya si Louie?
Sobra po.
Sobra,
Oy.
Oh, yun.
sobrang bait. Buti wala kang pakpak.
Mapagmahal ba si Louie?
Pero anghel.
Mapagmahal ka ba?
Anghel.
Mapagmahal po ako. Opo.
Matalino ba si Louie?
Matalinong matalino po.
Ah.
Ah.
Oy.
Sa A C A D S, okay siya?
Ah.
Opo. Ah, bale right now, I'm taking industrial engineering po sa Mapua.
Oh, iba.
Oh.
Ayun. Oh, so, bagsakan mo na ng pick-up line niya, Louis.
Badin?
Caela, sana ang puso mo ay parang bola na lang.
Bakit?
Kasi parang sa basketball, hindi kita ipapaagaw kahit sa kanino pa man.
Oh, magbubuhaya. Buhaya siya doon.
Hindi, ipa, hindi ipapaagaw.
Akala ko di mamamasa rin eh.
Paagaw. Siyempre sa basketball.
Oo. Oo.
Hindi daw ipapaagaw si
<laughs>
Yo.
Caela.
Batip yun, oh, yung puso mo, sana bola na lang.
Bakit?
Bakit?
Tas, tas pinahanginan niya, no? <laughs> Nagulat ka. Ha? Ano ginagawa? May ginanon sa'yo dito.
Pin.
Pinapahanginan pala yung puso mo. Nakaganon siya. I love you!
Yung puso mo, dinidribble eh.
<laughs> Ginanon yung puso niya.